Adesso aspetta ni Papi. So guys, good morning! So dito kami ngayon sa Lago or Arona Lake. <laughs> Perché guarda me kami? So dito kami para mag-bike yung mga anak ko. So silang tatlo, ako lang ang hindi <laughs> dahil hindi ako marunong. Then plus babantayan ko yung anak ko, si Yana. Kasi si Kami, kabisado na niya. So si Yana medyo ano, tawag ba dito? Tawag ba dito yung lenta, kaloka. Mahina, hindi siya mahina. Ano bang mahina? Ibang words. Kami, aspetta un po ni mama na. Kami, Kami, aspetta un po ni mama. So, mabagal pala. <laughs> Mabagal. Mabagal pa siyang, Kami, aspetta bimbi. Mabagal pa siyang magbike. So, kailangan ko siyang bantayan. So, si Camille tsaka si Papi, silang, ay, si Camila tsaka si Papi, silang dalawang magkasama. So, dalawang kami naman ni Yana para, kumbaga, ano lang ako, sa likod lang niya ako. So, tara, let's go na. Magbabike na sila. Aspettiamo Papi che Papi capo, eh. Che voi segui Papi. Va bene? Aspetta un po'. So, ayan na si Papi. Ayan yung backpack ko sa likod. Si Kangar. Bye, Tuliana. So, ganyan lang ako. Dito lang ako sa likod ni Liana. Yung mag-ama ko. <laughs> Malayo na sila. Yung dalawa, si Camila tsaka sila. Ay, si Camila tsaka si Papi. Nasa ano na. Unahan na. Malayo na sila. So, si Papi. Dadala Liana. Ah, si Liana. Papi pa. Si Liana. Dito pa siya. <laughs> Then after that, magpipiknik kami. So, mag-order na lang kami ng pizza. Then, sa park kami kakain. Magpipiknik kami. Dara, bye. Kailan tayo Papi ni? So, bye.
Ah. Sei già stanca? Pagod na yung bunso. Pagod na pagod na yung bunso. Dai, andiamo, Liana, andiamo!
Ragazzi, fredda. Vieni fredda.
Cane, non fa niente, cane. So kami, papunta pa lang kami doon sa pundo-pundo. Yung si Camille saka si Papi, <laughs> pabalik na sila dito. <laughs> Ayan. Ecco qua, Papi. <laughs> Nabannog akon, kunana mo. <laughs> Eh?
Si è rotto quel coso che si fa così.
Cosa?
Guarda, quello per fare così.
Eh.
Per andare veloce.
Ah sì?
Allora,
Eliana ha detto che stanca. <laughs> Dai, andiamo! Dai, andiamo, andiamo. Lake siya, yung view niya lake, then meron din siyang mga park. Kaya dito ang gustong-gusto namin. So, may tawag ba dito? Skydive ba yun? Ano, skydive? <laughs> Ano? Ayan, ayan. Ayan. May nagshi-ski. Water ski. Perché sei già stanca? Napagod na. So, later that, see. So, kailangan ko na mag-focus sa anak ko. So, then after that, magla-lunch na kami. Kailangan ko munang bantayan yung anak ko. So, andiamo! Faccio jogging, dai, vai. Hai già fatto, dai. Andiamo.
A te.
Non c'è. Guys, ayan. Napagod na silang magbike. So, kailangan na maghanap ng saan kami pwedeng magmerienda yung mga bata dahil gutom na daw sila. So, magmemerienda lang kami. Then, bike ulit. Bye! Dito ako sa kakabuntot kay Liana. Plus, may dala-dala akong bag, yung mga merienda nila. Kaloka.
Allora dove siete andati?
Lago. <laughs>
E lo so che siete in lago.
Taralini. Voglio già sdraiarmi.
Ne?
Voglio già sdraiarmi.
Tapos na silang magmerienda. Then, tuloy na naman kami ulit sa bike. So, non lo vedi? Ah, okay, may sole kasi. May araw. So, guys, thank you for watching. Kailangan ko lang bantayan yung mga anak ko. Kaya, off natin ng signal para ma-enjoy ko rin maglibot-libot kasama yung mga anak ko. So, thank you for watching.